Ang niluto ko nga ho pala, mga kalinggit, dini sa boarding house, ari nga palang hotdog na nilagyan ko nga pala ng ketchup. Abay, pagkakasarap naman ho na ri, yo naman. Pagdating ko nga pala, mga kalinggit, dini sa boarding house, ang naisip ko na lang lutuin, ari nga palang hotdog na Idol Cheese Dog. Ari nga pala hinati ko lang sa apat na pa-slice. Tapos nagayat na nga rin pala ako dyan ng bawang, medyo pinino ko nga pala. Tapos ari nga pala mga sangkap na aking gagamitin, Star Margarine at ketchup. Hindi ko na nga rin pala binidyo yung paggagayat ko ng bawang tapos nung hotdog para hindi masyadong mahaba yung ating video. Dahil nakaready na nga pala yung ating lulutuin, nagsalang na pala ako dyan ng kawali. Tapos kapag mainit na, maglalagay naman tayo dyan ng Star Margarine. Atin nga lang pala rin tutunawin. Kapag nga pala rin tunaw na, ilalagay na natin yung bawang. Tapos halu-haluin lang ho natin hanggang sa maging brown. Kapag nga pala rin brown na, ilalagay na ho natin aring mga hotdog. Medyo kakaiba nga pala, mga kalinggit, ang luto natin din sa hotdog para hindi lagi prito, para hindi nakakaumay. Nang mailagay ko na nga pala din yung hotdog, halu-haluin lang natin hanggang sa maluto. Tapos maglalagay nga pala tayo dyan ng pampalasa. Maglalagay nga pala ako dyan ng ketchup. At maglalagay din nga pala tayo dyan ng kaunting pamintang durog para naman may konting halang. At hindi na nga pala tayo maglalagay dyan ng pampaalat kasi nga yung hotdog natin ay maalat na dahil sa cheese. Tapos haluin lang natin ng mabuti para yung mga ingredients na nilagay natin diyan ay magsama-sama. Tapos maglalagay din tayo dyan ng kaunting asukal para medyo manamis-namis. Tapos haluin lang natin ng mabuti. Kaya nga pala mga kalinggit nagluto ng ganitong luto sa hotdog. Sabi nga pala nung katrabaho ko, masarap daw yung ganitong luto. Kaya naman tinry ko magluto ng garine. Tinanong ko din nga pala, mga kalinggit, sa kanya kung maglalagay ako dyan ng oyster. Sabi niya hindi na daw. Tama na daw yung ketchup at asukal. Sabi ko ang lasa na rin ay manamis-namis. Abay, nung tinikman ko naman pala, mga kalinggit, yung hotdog, abay masarap po yung lasa. Tapos yung tamis niya pag kinagat mo yung hotdog ay medyo maalat-alat dahil sa cheese. Dahil luto na nga pala, mga kalinggit, yung niluto nating hotdog ay pwede na nga pala tayong kumain. Ano pang iniintay nyo dyan? Kumuha na kayo dyan ng kain na bahaw at sumabay na kayong kumain din yo naman. Kung hindi pa nga pala, mga kalinggit, nakakapagluto kayo ng ganitong luto sa hotdog ay siya mag-try na kayo magluto na rin at masarap nga pala ari. Lalo na kung may anak kayong mahilig sa hotdog ay try nyo magluto nito at masarap nga pala ari at magugustuhan ng anak nyo. Ay paano, mga kalinggit, hanggang dito muna ulit yung aking vlog. Salamat ho sa inyong panonood at wag naman ho nyo akong kalimutan i-follow, i-like, i-share at mag-comment na rin ho kayo para lagi nyo napapanood yung simpleng luto ko din sa boarding house. Bukas ho uli. Bye-bye!